Ayun o, walang nagsipagtago kahit isa. Andyan yung mga bangka oh. Hindi lang makita masyado kasi makulimlim ang panahon, masama ang lagay ng panahon oh. Ayan po tay.
Ba, ay walang magagawa at naulan.
Okay na tong 150 tay.
Ha?
150.
Ay, ikaw. Sige.
Ah, 200 lang po pala oh.
Ay, tama na ito.
Tama na po yan. Sige po, salamat po ha. Good morning mga amigo. Magandang umaga sa inyong lahat mga amigo. Panibagong video, panibagong vlog tayo no. Katatapos na ng undas mga amigo no, kaya balik trabaho na naman tayo. Trabaho tayo sa ating maliit na bangka mga amigo. Yan, magandang umaga muli sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa aking vlog for today's video mga amigo. Bilis na kami ni Oliver ng kawayan ay ito, lakas ng ulan. Meron nga pala tayong bagyo ngayon no? Bagyo na ano bang bagyong Tino? Bagyong Tino. Medyo malakas na dito sa amin no. Yan, sa labas ang malakas ang ulan sa labas mga amigo. Nasa ano naman yung bagyo, bandang Mindanao, between Mindanao at saka Visayas yung bagyo. So dito sa amin, ano lang to, extension lang to mga amigo. Hindi talaga ganong ano dito, hindi ganong kalakasan dito no. Maaring ulan lang pero yun. Punta kami mamaya ng ano sa kawayanan. Bibili tayo ng kawayan mga amigo para sa ating maliit na bangka para malagyan natin ng bagong palangoy. Pag ganitong ulan-ulan mga amigo ay siguro kabit na natin yun na hindi pinturado. Kasi paglantap nito ay kailangan nating lumaot no. At saka ayusin pa natin itong ating mga dapat ayusin, mga pamain, mga fishing gear ba para sa ating paghanap buhay dito sa tabi. Yan. Nihintay lang namin tumila tong ulan. Oh. Lalong pinalakas yung ulan. Hindi pa rin tayo makaalis. Agoy na lang. Agoy na lang mga amigo. Sinukat ko lang yung ano amigo, haba ng palangoy para putulin na natin doon sa ating bibilhan. Bili rin tayo ng kawayan na para dito sa ano, sa paligid dito. Saka dito, lagyan natin ito dito. Dito rin, lagyan natin.
5 minutes later.
Dito ba yun kanina?
Dito siguro. Dito na siguro, Ber. Kabili na kaming kawayan. 6,000 ang isa, migo. <laughs> 600 ang isa. Ito, mga kawayan dito, 600 ang isa. Kawayan lang muna kay sabi kasi ng iba, PVC daw. Pangsamantagal naman ito, migo, pangsamantagal. Para makalaot na kami ni Oliver kay tagal na kaming tambay. Ito na yung palangoy natin, migo. Malaki to. Hindi kaya mabali ang ano nito, Oliver? Palatik. <laughs> Dako kayo. <laughs> Yang pangsungsungan, Ber. Ikaw na lang para sa sungsungan. Sungsong. Tangan na sungsong. Ha? Ay, pwede naman rin, oh.
Oh, nga ra man to pre.
Ay, di rin lang putla.
Oh, mo na po to nga to.
Para muna yung pinaka dulo sa isa, no.
Oh.
Di rin lang putla siguro. Adjust ng tanto pikas. Kaya ka na, imong sundang.
Kaya na rin. Oh, okay. Gikan pa rin sa mana? Gikan pa rin sa Surigao.
<laughs>
Taga Surigao na sundangan.
Wala na akong tuyok. Ang kawayan dito mga amigo ay 600 ang isang piraso. Ayan o. Galing pala ito sa Santa Maria, Bulacan. Ito yung dalawang kawayan natin. Palangoy. Abot na kami ng ulan. Yan mga amigo. Dito na kami sa bukid. <laughs> Libre na noon ako na. Bibili kaming kawayan na maliliit. Pangtali dun sa gilid ng palatik ba. Lah. Ito sa palayan. Yan si Oliver oh. Mga maliliit lang na kawayan para sa bangka natin. Maliit din. Nakabili na kami ng palangoy kanina. Yun, iniiwan pa namin doon. Kasi daanan lang namin mamaya. Ah, daming tae dito. Pangagod ang ano nito. Parang malalaki masyado man. Ano? Yan o. Saan na? Babuyan?
La, kanila pa.
Yan yata. Meron ba dyan?
Ayun oh. Ayun oh. Kunin natin.
Isa ini?
Ayun sir ay. Ayun kay puno ah. Di na sa bandang ano ba? Hindi na baluktot.
Boleh.
Iwi, yung kawayan eh. Bunghod.
Tama ra.
Tama ra.
Ito ba ni? Yung pagkuha na to, kanang
Dati namili kami dito mga amigo, 50 isa. Malaki. Mga ganyan kalaki oh. Diyan. Ganyan. Ngayon, maliliit, 50. Lah, samad lagi oh. Aray. Aray ko po manong. Ini murag ko ano te. Murag kuwang-kuwang na ni ber.
Ha?
Kini. <laughs> Ah. Ah, hinaya na to kon.
Ay, sumabit yapon. Ah, ito na.
Asa?
Sumabit ko.
Mabit? Ilaw. Uno, dos.
Sa, dua. Oh.
Uno, dos. Uno, dos. Ta. Haba. Pas ano po ni bugat po kini eh. Pasan?
Okay.
<laughs>
Guyod lang. Kaya ko na, balagbag. Butang pag ano?
Ha?
Butang pag ilbo na yun.
Ansa ber?
Butang pag ilbo.
Oh. Di ang pwede wala bomba to.
Oh.
Maglimas-limas na to. <laughs>
Ba dito?
Pang ano? Oh, bigat-bigat nito. Ganito sana katuloy do. Ay, ay, gwapo ha. Pero dire na to kutob ba oh. Ano na to kutob?
Oh.
Kini, sobra. Lalo na nato ni.
Gina dire. Magkano na to?
May lang magamit pa ni. Ito ta.
Ang sakuban, ber. Putik pa talaga dito, daming ano. Daming tae ng kalabaw. Ah. Ay, baka pala, baka. Ka. Sira ang tsinilas. Oh my goodness. Yun, wala nang ulan. Kanina ulan. Maligo lang kami nito. <laughs> Tayo sa style na ron. Wala. Ah. Asa na tayo ko Andres sa dire?
Tingnan na itong kahoy ni.
Magtali ta dire.
Tingnan na itong kahoy ni.
Dire.
Oo. Siguro na ito butang.
Problema wa tayo patali.
Tali na ito ng kahoy.
Ha?
Tali na ito ng kahoy.
Oh. Butasan natin.
Oo. Kasi mga
Tao po. Tao po. Kuya, ano na piraso lang po kuya? Ay, balik pa lang isa biro. Yung isa balik no.
dali ni siya.
Ito po. Ano na piraso po? Amigo, ito na yung kawayan para sa ating munting bangka. Para sa sakyan namin bangka ni Oliver. Yan. Oh, diskartehan ni Oliver oh. Lagyan ng ano? Lagyan ng Hilain namin sa motor. <laughs> Hilain namin sa motor. Mula dito mga amigo, hilain na namin sa motor tong kawayan na aming nabili. At di pwedeng pasanin, mabigat. Anim na piraso lang pero mabigat. Kailangan diskartihan. Si Oliver ang bahala dyan. Oh.
Si. Sila. Kasi eh.
Oh. <laughs> Pero nagkangga na bir.
Pero nagkabo ang kahila.
<laughs> Ay, pagilid na itong ubano, pagilid. Ang tatlo-tatlo.
Oh.
Tapos,
Na itong mga dagkong butas.
iyon. Yan, yan. Tapos dito natin, dito namin lagay. Babir, sino na to? Diyan.
Oh, diyan.
Di man magasgasan ko no.
Di siya gumagasgas ay kitulog maayo ang tali. Para di magandagan ba?
So, mabilin ba no?
<laughs>
Di, putang na ko kuan ber, kanang
Ha? Sapin.
kini siguro. Ah, maliit. Ito lang itong jacket ko.
Oh.
Hindi natin, ito, damit. Yan lang. Para di kayo kainin ng kano ba? Siksabatan ni Commander ba? <laughs>
Sana motor natin gawa na may makabaw. <laughs>
Sa kinabaw na mo. Siya nga sa nylon ako na, nawala noon. Tama to diyaw sa kuan mo diyo.
Oh.
Ah, ngoy. Itong mga tali namin, oh, wala kaming dalang tali ay. Pero matibay itong tali mga amigo.
Nagtali sa una sa may mga hoy.
Sa una, muna yung tali. Pero umot lang ka na, <laughs> mudugay ka na tali. Kaingon ng kuan, ay, ditso na yan. <laughs> Ngayon si Kuya, oy, aba, 150 na yan, kaya meron ng dagdag. Yung kasing palangoy namin doon, papahakot namin doon sa may-ari ng ano, mayroon na siyang broke book. 100 daw ang bayad mga amigo. Sabi ni Tat, laka. Sabi niya, ay kung dagdag pa namin to ay baka ano na to, 150 na siguro. <laughs> 150.
Pwede pag mudagdag siya.
Wala tayong magawa kay siya man mag-service. Pwede ra ko na rin i-edit no? Ah, pero
Oh, kaya diretso na to.
Lah, paglak lang ani.
Pero dito na tamuagi sa tuno.
Kay sa kuan puruan.
Buwan.
Ah. Lah, tay. Dublihan dublihan kay kado. Basig kasunod ani ay. Ya, talian lang muna namin nito migo at kami ay abanti na.
Asa na ito na butang sa playa?
Ito na sa kuan sa atong batuhan. Ah, unsa mo nito?
Ha?
Unsa mo ani? Manguhaon la.
Wala na.
<laughs>
Di sila maluoy?
Sila maluoy. Beli man yung kaliko pagkatali ber.
Dito na eh.
Ha?
Dito.
Okay na. Gain na namin. Gamit itong motor. <laughs> Oh, hindi mo nagkangga ni Oliver <laughs> motor. Wala kami choice kaysa pasanin namin mabigat. Oh, may na lang na diskartehan niya. Oh. Ayos na yan. Yan. Bantay na kami sa aming ano, patutunguhan mga amigo. Tara. Oh, hello. Oh. Hina lang. Okay. Tereng.
Oh, may saba.
Oh, may sawa day. <laughs> Okay ra mo day oh.
Ana, dua na kabuko.
Ha? Doon na ka po kuno bawas. <laughs>
May nagalahat.
Shout out kay Bossing. <laughs>
Idol kita, nasaan yung pahingi kami damit?
Ha? Wala pa.
Sticker, wala ka ba?
Ha?
Sticker ba? Sticker, wala.
Wala akong dala kay galing sa ano ay. Bili ng kawayan.
Damit ba?
Wala pa. <laughs> Sige, sunod lang.
Vlogger.
Ha?
Wala. Ako nga subscriber nga ako na, Lakers.
<laughs> Sunod na lang, wala akong dala eh.
Puntahan ko na sa inyo ha.
Ah, sige. Sticker meron doon. Sige, salamat.
Eh, yung mahabang kamay, magpahingi ka.
Ah, wala pa. Wala pa, magpagawa pa ako.
Pagawa ka ha.
Oo. Sige.
Nagsiseries pa naman ako, binagaya pa naman kita.
<laughs> Salamat.
2 hours later.
Basa na. Ah, basa, basa. Ah, basa. Ah. Dito na yung kawayan natin. Basa tayo, basa. Dito lang po tayo. Pasok po. Ah, dito lang po. Mati pa ako kundi tayo. Diyan lang. Okay. <laughs> Inulan na ta. Inulan ka na po. <laughs> Maulan naman.
Iya.
<laughs>
Hindi nga lo.
Ngalo. Dito po yung tayo.
Sana.
Magkano po tayo?
Sasabi ko sa'yo sandaan, bahala ka. Ay, malayo ito.
<laughs> Kuha ko lang po akong pira. Yep. Baba ko lang po dito ah. Ah. Maulan, malamig.
Ah, ba?
Bigat pala nito. Ah. Okay. Salamat. At ang pira. Ah. Ulan. Pambihira. Ha? Asan? Tayo tayo dyan.
Yan o, kapit mo na o. Yan.
Oh, ulan. Babasa na tayo. Ulan naman.
Iya.
Basa ka na po tay.
Ba, ay walang magagawa at kailangan ay.
Okay na itong 150 tay.
Ha?
150.
Ay, ikaw. Sige.
Ah, 200 lang po pala oh.
Ay, tama na ito.
Tama na po yan. Sige po, salamat po ha.
O, sige.
Baka sunod po, bibili po na akong kawayan sa inyo.
Sandaan ang sabi ko lang sa'yo, malayo lang pala.
Malayo nga po eh. Sige po, salamat po ha.
Sige.
Ah. Tay, basa na.
Oh, ito, yung akin, yung akin.
Ha?
Ayan, na.
Utang mo na sa'yo.
Kailangan mo bibigay bukas.
Agoy na lang. Basa pa. Kita, salamat tay. Basa na tayo, migo, basa. Butsugoy! Pahingi ang ulam! <laughs> Lalakas na dito mga amigo. Oh. Yung mga bangka dito sa amin, walang nagsipagtago kahit isa. Ba't kaya hindi sila nagtago? May bagyo naman sana. Yung bangka natin, okay lang ito dito. Yung kawayan natin na nabili, nandito na. Umuwi na yata si Oliver. Ah. Oh. Yan yung nabili natin kawayan kanina. Umulan na. Ulan. Maliit pa man yung dagat oh. Dami kang huli, sir. Mga ano, mga jiggers, jiggers. Hi, ulan. Pambihira. Dahil maulan pa ngayon mga amigo, di pa natin ito makabit. Kaya no. Dito lang muna to. Sana hindi nakawin to. Palangoy natin, ano pa. Ito, palitan natin. Yan. Grabe. Nabot pa ng ulan. Yan o. Ito. Nabot pa yung ulan. Delikado yung mga bangka dito mga amigo kung sakaling ano yung bagyo. Pipihit papunta dito sa amin ay harvest to mga bangka dito, wag naman sana. Ayun o, walang nagsipagtago kahit isa. Andyan yung mga bangka oh. Hindi lang makita masyado kasi makulimlim ang panahon, masama ang lagay ng panahon oh. Ayan oh. Ah, uwi na tayo, malamig na. Kanina pa tayo nilamig. Ito yung kawayan natin. Alright. Magandang hapon na sa inyong lahat mga amigo. Update tayo sa next video. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan.